Alagang pato, nung nakaraang bagyo eh, malakas ang agos ng sapa. Naanod yung iba na si Batik. Kaya ang natira ito na lamang isa. Ayan, buti na lang, nanganak siya. Ayun, pitit! Pitit! Lima po yan, lima yung kanyang anak. Eh, dito naglalagi sa sapa ngayon. Palibasa tag-init na ngayon, mainit na. Sa sapa naglalagi, ayaw umakyat po sa kanilang tahanan. Apat na lang yung natira niya. Ayan. Pitit! Hindi ka na umuwi doon sa taas. Uwi ka doon ha. Uwi doon sa taas yan, oh, apat po yung kanyang anak. Lima yan, apat na lang natira oh. Wala na yung kapatid mong isa si Batik eh. Oh. Yung malakas kasi ang bagyong ulan, naanod siguro, napadpad doon sa baba. Nandito po kasi may bandang taas-taas kasi kami. Nung malakas ang agos, madalas kasi maligo yun dito sa sapa eh. Ano? Alagaan mo yung natirang anak mo ha, apat ha. <laughs> Lalamig po, nagpapaano doon sa kanilang ano eh. Mamaya, mamaya, bibigyan kita ng pagkain ulit ha. Ano po, masipag naman sila mag-itlog. Papansin niyo po, yan ang sapa, yan ang kanilang liguan yan. Yan, malalim po yan, malalim yung area yan. Diyan sila naglangoy-langoy. Ngayon, pagka malakas ang ulan at biglang lumakas ang agos, naaanod sila doon sa pinakababa.